Bakit napadpad ang mga isda sa baybayin? According to the study, ito ay oceanographic condition. Factors: fish aggregation, a large gathering of fish that repeatedly occurs in one place at the same time. So when the number of fish population increases in an area, the food source like plankton of an area decreases. When this happens, the fish move from one habitat to other to sustain their lives until they reach the shore. The other factor is temperature, current, turbulence on the surface of the sea. Isa sa nakikita kong sanhi ay ang lindol noong nakaraang taon, Disyembre dalawa, dalawang libo dalawampu't tatlo. Epicenter, Davao City, magnitude seven point seven. Siyempre, nayayanig sa ilalim ng dagat kaya nagbago ang temperatura nito, dala na ng agos ng dagat.
Are you a team player?
Ang mga isda ay agitic na dahil sa sensitibong kondisyon ng dagat. Kaya naghanap sila ng magandang temperatura at napadpad sa baybayin o dalampasigan.